Naisa ka kumpare kani si kuan Juan ug Pedro. Pero ang nakaproblema aning Pedro, perti gid ka bugo. Sintabi lang sa Pedro, istorya-istorya ra nimo. Perti day ka bugo, pero kani si Juan perti naka-bright. Na isa ka langob. Gibalita man gyud nga langob nga di gyud basta-basta kay sa unang panahon gi puy-an na sa mga Hapon. Pero kay wala nang Hapon na mga engkantor gapuyo. Sus. Karon dahil kang gapuyo dito kapre na. Pero perti na ng bulawan. Nahiringan man na ni Juan. Nya kani si Juan kay bright kayo. Kung mohimo daw kag kasaba dito sa langob, pagkuha nimo sa bulawan, kumuto nimong ulo sa kapre. Kay pating dakuas kapre gabantay. Pero ang gibuhat ni Juan, gigamit niya yung utok, dala siya sako. Nahinay siya kamang dito sa kuwan sa langob. So, paglantaw niya, grabe ang bulawan. Puro bulawan. Nahinay niya nagsulod sa sako. Mga bulawan. Tunga sa sako na. Putyong. Sus, hulog man ang mga tulo ka bulawan. Bulawan hatag og kuno kasikas kabanha. Ana yung higante oh, kinsa na. Ana din si <laughs> Ana po si Juan kay Pating Braita. Meow. Tubag po ng higante nga. Iring roman di ay. Uli, uli, survive si Juan, dala isa ka putyong ang kaning bulawan, sako. Sus, karon. Sugatan na niya yung kumpare Pedro. Pre, asa mo kay gikan, pre? Dalang kong sako. Pre, wala ka kabalo. Kanang lugar diha nga lang. Pati na kanang bulawan. Ha? Anak si Pedro. Bulawan ay madala, pre. Di anak ni kuan ba ni Juan? Ang sako. Tanawa, pre. Hala, pre. Siga ang mata ni Pedro. Ano? <laughs> Lantaw sa sako. Bulawan mo di. Tinuod, pre. Asa man na? Da sa lango, pre. Ang imong buhaton, gamiton nimo imong kabright. Kay naay dakong higante gabantay. Kung maghimo ka kasikas diya, kumuto na imong ulaw sa agta. Kinahanglan diha, pre, magpairing-iring ka. Pag maghimo kag kabana diha. Ana day, pre, magpairing-iring. Ah, adto pod ang gidala ni Pedro kay perting kuan na, tulo ka sako. <laughs> Kay gusto gid siya mga kuha milyonaryo. Langob na na dito na. Siga ang mata ni Pedro. Ana ang mata ni Pedro paglantas bulawan. Ano? <laughs> Ala gyud sige gyud kayo. Sulod na niya ana. So sa isa pa lang kakuan. Tumpag bitaw na ang bulawan.
Pagtumpag sa bulawan kay nang kahatag man og kasikas, singgit ang higante. Kay mo singgit man basta na bana kay mo mo nagbantay ang higante. Anang higante nga, "Kinsa na?" Tubag po si Pedro, "Pairing-iring ra ko." <laughs> Ah, pairing-iring ha, kumudo niyang ulo. Pusa. Ang kabugo. Imbis.